Hello mga idol, welcome back again to my channel. So nandito tayo ngayon sa aking uh, farmhouse. So ito yung kinonstruct natin noong nakaraang buwan. So nandito rin na uh, tinanim natin yung ating uh, mga gulay. I-update ko kayo mamaya sa ating uh, mga tanim dito. So but before that ay ipapakita muna natin yung ating uh, view. So ayan. At saka meron din tayong tanim na mga talong. Uh, itatanim pa lang mga kabady. Ito na yon mga kabady oh. So ayan mga kabady. Itong uh, talong na ito mga kabady, ang variety nito is Calixto F one. So mga ano ito mga kabady, mga dalawang uh, linggo na ito. So kulang pa ito sa bisbis mga kabady para mamasa-masa yung kanyang ano. Sa init ngayon mga kabady, kinakailangan talaga na i-ano itong ating mga uh, ano, mga gulay, ating mga tanim, bisbisan natin para hindi mamatay mga kabady. So merong iba mga kabady na hindi siya tumubo uh, dahil yan meron ngang tinatawag na mature uh, survive, survivability <laughs> survivability rate. So ngayon, so dito natin itatanim yung ano mga kabady, yung talong. Magpagalipas ng mga uh, buwan, uh, dalawang ano na yun, dalawang linggo, uh, mga add lang tayo mga dalawang linggo din o isang linggo kapin. So itatanim natin, transplant natin dito mga kabady. So meron din kaming tanim dito mga kabady na inuna, may sili. Yung tinakpan mga kabady, tinakpan namin yan mga kabady kasi uh, dito sa amin ay wala nang ulan, napakainit mga kabady. Uh, yung aming uh, mga bagong tanim ay namamatay mga kabady, no? No, hindi sila naka ano, hindi sila nakasurvive sa init. So kinakailangan talaga mga kabady kapag ay Uh, ganitong panahon ay masipag tayo magbubo, mag ano, magbubo sa ating palay. So tingnan niyo mga kabady oh. Sili ito mga kabady, hindi ito talong. So yung siling atsal mga kabady yung tinanim namin. Kasi uh, dito sa Bohol ay uh, timing namin kapag ay mamunga na to nasa May. Kasi sa Bohol ay May ay uh, halos pista yan mga kabady dito sa amin. At kapag ay maraming pista mga kabady, halos ng buwan yan pista, ay magsitaasan yung presyo ng ano, ng mga panakot, yung mga sili ganyan, yung ano bang tawag sa panakot, Pan, panlamas, yan mga kabady, no.
Pen, di pa din ni dugmukon.
So dito naman sa kabila mga kabady, dito natin itatanim yung ano, yung talong.
Ah,
So yung may dalawang tao mga kabady, tig-rake sila para ma ano, ma-plat yung ating uh, palay, ah palay, ating uh, plat niya, para ma-plat siya mga kabady. At lalagyan pa yan ng uh, plastic mulch mga kabady, kasi yung plastic mulch, yun yung uh, nagsisilbing para hindi siya ano, hindi siya hindi siya mag ano bang tawag nito, mag damuhin.
asa man ni tama ning garden ni ja? Ah, taman. Kuning plat niyo.
Kasi kapag ay walang uh, plastic mulch yan mga kabady, napaka raming damo dyan uh, tutubo sa ano, sa diyan sa plat.
Ay, Tasim.
So mahirapan kayo at yung damo ay uh, mga ano yan, mangagaw ng mga nutrients galing sa lupa at yun, maging malnourished yung yung, pa, yung tanim. So yan yung kagandahan mga kabady sa plastic mulch, pero medyo may kamahalan yun kasi nga nakita ko doon meron uh, meron benta dito sa amin nasa two thousand six hundred yung isang roll.
Ano to, Milo na ta. Ha?
So nakita ko naman din sa online mga kabady, meron namang uh, barato nasa one nine lang.
Milo ta.
So bibili na siguro tayo doon. So dito naman banda mga kabady, dito namin tinanim yung mga watermelon. So sa last vlog ko ay hindi ito, uh, maliit pa ito mga kabady, hindi pa masyadong tumubo, no. Pero ayan mga kabady, uh, yung ating uh, melon. So gumapang na siya mga kabady nyo. O, tingnan nyo mga kabady, malaki na siya mga kabady, mga buwan na siguro ito mga kabady. Hintay lang tayo ng mga ilang buwan pa nito, ay mamunga na ito mga kabady. So itong melon mga kabady ay ideal nito ngayon kasi mainit, summer. Gustong gusto yan ng melon, pero ay ano mga kabady, need pa rin niya mag, uh, magbubo kayo ng tubig kasi kapag ay ganyan pa, maliit pa at wala pa siya ganong ano, ay mamatay yan mga kabady.
Milon si mo. Sa milon oh. Oh, nak.
So magbubo pa rin tayo mga kabady, no. Oh, yun. So kapag ay namunga na yan mga kabady, pwede na, hindi na natin ano, bubuan ng tubig kasi malaki na siya mga kabady. So kapag ay ting ulan mga kabady tsaka namunga yan, yung bunga niya ay puputok.
Ta. Tatong ampalaya ta.
So hindi siya ano, hindi maganda sa melon kapag ay rainy season.
Pugos ka?
So ganitong season talaga mga kabady yung pinakagusto ng mga ano, ganitong uh, tanim na melon mga kabady.
Hindi. Pugos? Pugos ka, tatay?
So yun mga kabady, oh. Yan, laki na siya mga kabady. Hinaluan lang namin yung lupa ng mga dayami, mga kukupit. So ganyan lang ang aming uh, ginawa dyan. So malaki na siya mga kabady hanggang doon. So mga ilang punuan yan mga kabady, kapag ay nakaharvest na tayo, atin yung ilalako, ibenta natin para makapera tayo, makabawi tayo sa puhunan. So dito mga kabady, meron namang tanim tayo ng mga kamatis. So napakalaki na nito mga kabady, oh. Tingnan niyo mga kabady, oh. So yan mga kamatis. Oh, meron din kami mga hybrid na kangkong mga kabady. So yan mga kabady, napakaganda niyan mga kabady. Ay yan, pangsahog, sagulan yun ng ano, lagyan ng ginamos, ah, pangulam na mga kabady. Solve na tayo sa ating uh, ulam. So dito naman banda mga kabady ay dito natin uh, dito nga pala kami kumukuha ng tubig mga kabady, pang bubo, pang bisbis sa ating mga tanim. So at dito sa part mga kabady ay yung ating uh, mga ano, ano bang tawag nito, ampalaya, mistisa F one. So ayan mga kabady.
So na, na action na siya katay mga kabady, no. Gumapang na siya mga kabady. Noong bilag natin to, yung kinaunahan ay buto pa lang ito mga kabady. Pero ngayon mga kabady, tingnan nyo, ang ganda na niya mga kabady, no. So mga kabady, please don't forget to like and subscribe and don't skip sa aking mga ads para po uh, sa ikaunlad ng ating uh, YouTube channel. So kanina mga kabady, nakita ko na may mga uod dyan ng ating uh, gulay. So inisprayhan natin yan ng ano lang, contact insecticide. Yung ah, lanit, lanit lang yung ginamit natin eh. Kasi nga uh, uod lang naman yun. Uh, hindi yun gaano uh, makapekto sa bunga mga kabady. Yan talaga yung pagkatapos mo inabunuhan, tataba yung ano mo, yung gulay. So atake yung mga uod. So yan yung uh, tendency niyan mga kabady. So dito naman sa baba, ito ay mga ano, mga kamote mga kabady. So dito namin tinanim ng mga kamote, no. So napaganda nito mga kabady, panghalili sa kanin. So kung ngayon ay El Nino, so mga tao ay uh, nag ano na, nagtipira na ng pagkain. So hold na sila, at kapag naubos yan, meron tayong tanim na kamote ay pwede yan panghalili sa ano, sa kanin. So napaka rich in uh, carbohydrates itong mga kamote, at yan ang kanyang talbos ay pwede na natin ulamin. So lag, uh, salin yan mga kabady or laga, lag, ilaga at lagyan ng ginamos. So goods yan mga kabady. So dito naman sa kabila mga kabady ay ating mga okra. So yan, ang dami nito nga punuan mga kabady, no. Oh, napaka sarap nitong okra mga kabady. So lalong lalo na sa mga merong mga uh, diabetic, no. So napakaganda nito. Uh, at saka yung mga matataba. So good for good digestion to mga kabady. So maganda ang okra sa mga taong gustong magpapayat katulad ko. So kumain na kayo ng okra. So meron na tayong ganito uh, para naman ay ano, yung maka uh, meron tayong healthy digestion. So okra. So madali lang yung ibenta yung mga bunga niyan mga kabady. Siguro ay kapag ay na ano mo na yan na Uh, nang may bunga na, madali yang ilako lang natin yan mga kabady, ay mabibenta yan. So ayan nating mga kamote mga kabady. So marami ito mga kabady. Nasa ilalim pala yung bunga dyan mga kabady. Sa kabila naman dito mga kabady, yung tapad sa kamote ay meron tayong tanim na radish. So yan ang itong radish mga kabady, para siyang pitsay kung dyan sa taas. Pero ang bunga dyan mga kabady nasa ilalim, para siyang ano, mga carrots mga kabady. So puti lang ito.
Napakamahal dito sa mall mga kabady, no? So nagtanim ako kasi uh, maganda ito, hmm, pang ano lang, pang uh, occasion. So pwede rin ito ihalo sa mga dessert, so mga ganyan, mga salad. So pwede ito mga kabady pang sahog. So ay, ayun, uh, pwede nito ibenta natin. Meron namang mga buyers dyan, so mga wholesalers natin ito ibenta. So ayan mga kabady, no? Stay tuned, please keep on watching. Tapad naman sa radish mga kabady ay itong ating mga batong. So uh, batong, batong, batong. Batong dito sa amin. Uh, ano ba Tagalog yung batong ha? Sitaw? <laughs> Siguro sitaw yung mga kabady. Yung string beans mga kabady sa English. So napakasarap nitong string beans mga kabady. Pero sa mga ano dito, sa mga may arthritis, uh, ano to, hindi ito maganda sa yung tuhod kasi lalong sasakit yun mga kabady. Pero sa mga ano, wala naman, ay maganda ito. Masarap ito mga kabady, adubuhin at or di ba mo isahog mo sa mga sinigang. Ayan. Isa ito sa mga main ano, napakasarap nito. Sa string beans, batong mga kabady, kakatay ang kanyang ano, kanyang dahon. At diyan natin uh, pipitasin yung mga bunga kapag ay namunga na siya mga kabady. So, yan mga kabady, meron naman po dito nga tinanim dito sa kabila mga kabady. Ayan, kalabasa mga kabady. Sa mga kabady ko dyan na mahilig uh, sa kalabasa, pangpalinaw ng mata, ito yung kainin nyo, kalabasa. O, yan mga kabady, ang napakasarap nito mga kabady kasi ang variety na tinanim natin ay Suprema F one. Yan talaga yung uh, mabenta sa palengke, Suprema F one. Uh, kadalasan yung nakikita. Kasi nga napaganda nito, no? Uh, malaki siya at may, uh, may orange, so maganda ito sa ano, sa mata. Vitamin A mga kabady. So lang lalo na kung meron kayong mga bata, uh, i, ay ano mo nyo, i, i-grind, i-grinder, ano ba <laughs> grinder, ano ba, i-mash sa mga ganyan, ay pakain, isagol sa luto, kanin, ay goods yun mga kabady. Uh, meron din kaming mga tanim na mga hybrid na mais mga kabady. So yan. Uh, klase ito mga kabady. So ito, itong housing na ito mga kabady, ito yung upo. So nagtanim din kami ng upo mga kabady. Ayan, no? In-effort pa nila na lagyan ng ganyan mga kabady para katayan niya. Para siyang hagdanan mga kabady, kaakyat siguro yan pag malaki na yun mga kabady, no? So yun ang kanyang uh, ating uh, mga gulay. So hindi tayo maubusan ito ng pagkain mga kabady sa drought season. So ayan, kugi lang tayo sa pagbisbis, pagbubo ng tubig para hindi ito mamatay mga kabady, kasi kontra lang talaga nito mga kabady sa panahon na, namin dito ay init na, mga halos tatlong linggo na nag-init.
So medyo mamatay na talaga yung ating uh, mga ano, mga gulay. So yung palay natin mga kabady, luwas na yon. Kasi natapos na tayong nag-harvest. So kaunti lang yung ating naani. So uh, babawiin lang natin dito sa pag-garden natin yung ating income, no. So yan mga kabady. So stay tuned, no.
Lishim. Diret, asa man na? Ito tayo ito ni kamatis ta.
So dito naman banda mga kabady, uh, tapad noong na sa sili natin, meron din tayong tanim dito ng mga kamatis. So ayan mga kabady, mga kamatis ito mga kabady, oh. Ang daming kamatis mga kabady.
Ito ni kamatis.
So napakaganda nitong uh, matiming natin yung ano, yung presyo nito.
Kamatis oh.
Yan lang talaga ang kontra dito sa pala, sa garden gulay, yung presyo. So dapat makatiming tayo mga kabady para maganda yung return sa atin, ating investment.
Kani pen, unsa man ni pen?
So in, ano, ano ito? Talong, ano ba to?
Kani.
Mm, radi, oh. Hindi ko, ano, upo siguro ito mga kabady.
Ah, bagyo beans na eh. Ah.
Yung tinanim nila dito. So klase-klase yung tinanim nila dito mga kabady.
Grabe.
Iwan ko kung ano. So yan yung kanilang uh, tinanim, no? Garden. So kamatis, napakarami mga kabady. So mga ilang puno ito mga kabady, benta natin ito para maganda yung ating uh, kitaan.
Tasim.
Ayan mga kabady. So kumunga na ito ay maghanap tayo ng mga buyer na pwedeng mabenta natin. So sa mga kabady, malapit na ako nga magtapos sa aking uh, video. So sa mga kabady ko dyan na uh, uh, gusto matuto na mag-farming at ayun, adventure ko.
Ta. Saan ta?
Yan. So mga gulayan, gusto ng mga adventures sa mga gardening, farming, et cetera ay please po, pakisubscribe na aking YouTube channel at huwag niyo pong kalimutan na i-follow ito.
Oh. Ato, itong house.
At kung meron mang mag, mga ads na uh, pumapop up, so please po, don't skip po para naman ay konting tulong naman po sa aking uh, channel. So yan mga kabady, salamat po sa inyo, salamat sa inyong panonood. I-update ko lang kayo dito mga kabady kapag uh, malaki na itong ating uh, mga tinanim dito. So ayan, God bless po. See you in the next video. Bye-bye!